Ngayon guys, ituturo ko sa inyo kung paano tayo mag-check ng wash ng motor ng washing machine na tatlong wire gamit ang analog multimeter. So bago yan, check muna natin ang diagram ng washing machine. So ito na yung diagram ng washing machine. So, ito yung wash motor. Ito yung orange at yellow, ito yung linya ng kapasitor. At yung light blue naman yan yung common. Ibig sabihin common yan, papunta yan ng plug. So ulitin ko, yung light blue is yung common. Papunta yan ng plug. So ito yung orange at yellow, ito yung linya ng kapasitor. At yun, sana natandaan nyo tayo yung sinabi ko, yung light blue, ito yung common. At yung orange naman at yellow, ito yung linya ng kapasitor. So dyan tayo mag-check. So buhol natin to yung common natin para hindi tayo malito. Yan. Pag-test ng test probe, kahit magpabaliktad man yan, it's okay lang. Bago tayo mag-test, iselect muna natin sa resistance times one or times ten. Sa pag-check, yung isang test probe ilagay natin sa common. Common ng motor. At ito yung dalawa ang linya ng kapasitor. Dapat itong dalawang wire, ito yung may reading. Dapat ito. Pag isa lang yung reading, ibig sabihin putol na yung isa at hindi nagagana. Dapat itong dalawang wire is may reading. So, i-check natin. Una natin sa orange. Yan. Yan, may reading. Ibig sabihin, okay yung isang wire. Dito naman sa kabila, dapat ito may reading din. Yan, walang reading. Ibig sabihin, putol na yan yung linya. Ibig sabihin, yung wash motor natin is di na yan gagana. Dapat yung dalawang wire is may reading para okay yung wash motor natin. So, ganyan lang mag-test ng wash motor.